Ay mga idol, magandang gabi eh. Nandito na naman ang iyong mamana ay nga walang magsisipyat pag ako magmamamana. Ayan no, sample video pa yan. Pagsisipyat, hindi talaga magsisipyat mga idol. Pag ako mamana kahit pikitan, tatama talaga yung mga idol. Ayan mga idol, ngayon lang tayo nakabalik magbibideo-video, mag-vlog no, kay medyo ngayon lang naman bumuti-buti yung ating ulan dito mga idol dito sa aming probinsya. Palagi mga nagaulan-ulan dito oy. Ngambot og ngano bakit magaulan-ulan palagi oy. Pag ganito yung panahon mga idol, malamig-lamig, naku, madami pa naman mabubuo mga bata pag ganito palaging nagaulan-ulan, lalo na yung mga bago-bago pang nagasama-sama, agoy, talagang mabiradahan talaga agad. Tayo mga idol, eh, wala tayong mabiradahan, eh, kawawa tayo, hindi pala tayo, ako lang pala. <laughs> Panawagan sa mga walang mapupugsitan, magpapugsit-pugsit lang tayo dyan sa gilid-gilid mga idol. O hala, sa mga walang mapupugsitan, mamana na lang tayo mga lods, kaya wala man tayo mapugsitan, dito na lang tayo mapupugsit dito sa dagat. Pupugsitan lang natin ito yung mga pamanain natin dito na napakaraming mga idol, yung mga isda na pangulam-ulam natin sa umaga. Oh, sa mga iski dyan, sa mga sakto sa kagawangon, ayaw lang taga-balaka mga idol, kay medyo marami-rami man tayo mga idol, hindi man tayo nag-iisa. Kaya kung lonely ka, manood ka na lang sa video ko para hindi ka maboboring-boring. Tingnan mo na lang kung paano tayo magpapana dito, kung paano tayo mag-hunter dito sa ating isda at papanain. Oh. Pinakugod-gukod pa ako pero sipyat na ito. Pero dito mga idol, tutugsok na siya. Oh, kisi-kisi lagi. Na akala ko ba eh, hindi maiigo, maiigo man di ay. Kung sino magpatutudlo dyan magpana-pana mga idol para hindi masisipyat yung pagpana nyo, puntahan nyo lang bahay ko dito.
Pwede na!
Magpatudlo-tudlo kayo kung paano magpana nga parang hunter para matutunga yung pagkatugsok-tugsok nito mga idol.
Pwede na!
May diskarte kasi yan mga idol, mga teknik kung paano magtutunga yung pagpana-pana dito sa mga isda mga idol. Kaya kung magpaturo kayo ay kukontakin nyo lang ako, i-message nyo lang ako dyan ha, para matudlo-tudloan ko kayo ng maigi ha, para hindi magsisipyat pag magpana. Pag babae ka mga idol, magpatudlo-tudlo ka sa akin magpapana, ang training mo ay isang buwan. Pag ikaw lalaki naman, ang magtutudlo ko sa iyo ay mga isang linggo lang, kay medyo mabilis matuto yung mga lalaki mga idol. Pero sa mga babae, murag matagal-tagal yung training niyan, mga isang buwan talaga ang tudlo niya para mag-straight yung pana-pana niya. Bago ko siya turuan magpana-pana mga idol, ay tuturuan ko muna siya kung paano mag-utong-utong ng talagang utong na talagang utong na utong mga idol, para matitrain siya, para hindi siya mahirapan mag-utong.
Ay sa hindi kasi biro magpana-pana sa gabi mga idol, kay medyo pag napapagnan ka ng suga talagang hindi mo mapupugsit-pugsit, hindi mo matarong-tarong yung pagpana mo kung matutungain o hindi. Sobra di kasing lamig-lamig pag nasa gabi mga idol, lalo pag wala kang diving suit, talagang ang lamig-lamig talaga, sobra talagang manguna yung lamig ng ulo mo at saka yung talampakan mo, kaya kailangan talaga ng proper training sa pagpapana-pana sa gabi eh, mga idol. Kaya hindi maglalim-lalim man lagi yung mga papanain natin, kay doon man tayo magpunta sa mga 8 dipa at saka 10 dipa at saka sa 6 na dipa tayo magpupunta-punta mga idol. Dito mga idol, kakakuan natin ito, naputol yung ating ito. Medyo dimalas tayo ng unti ngayon. Paano natin tutuhugin yung mga isda natin ito mga idol? Eh, nabubugto man yung ating pisi mga idol. Tsaka iiwan ko kung paano natin papanain na ito.